Ito guys, may nagtatanong pala sa akin, paano daw kumain ng dragon fruit. Ayan si ma'am o si sir. May nagtanong po, nag-comment sa comment section, may nag-comment po daw paano daw kainin ng dragon fruit. Ito po yung dragon fruit. Ayan. Okay, dalawa. Tatlo yan guys, tatlo. Ito lang po yan. At bibiyakin natin. Bibiyakin natin. Ganun lang. Biyakin lang natin sa apat. Ayan o. Pagkabiyak, pwede mo nang kainin. Ang ganda ng background ko sa likod mo. Ito, ah. Ayan. Ayan ito. Ayan. Kain tayo, mga. Sarap. Okay, yun lang. Okay guys, sana nasagot ko yung tanong ni Madam o ni Sir. Okay na po.